Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanawagan si Socorro Mayor Riza Rafonsel Timcang sa Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police o PNP na magpadala ng dagdag na tauhan sa kanilang bayan. Ito'y dahil sa pangamba ng kaguluhan mula sa galit na galit na miyembro ng Socorro Bayanihan Services ang itinuturong kulto na sangkot di umano sa pang-aabuso ng ilang kabataan. Sinabi ng alkalde na umaalma ang mga miyembro ng grupo sa gagawing investigasyon sa kanila na posibleng maging ugat ng kaguluhan. Itinatanggi naman ng grupo ang bintang ng iligal na aktibidad na kinasasangkutan ng kanilang leader na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila. Samantala, ipinagharap ng Caraga Police ng reklamong obstruction of justice ang Socorro Bayanihan Services Incorporated. Bungsod ito ng pagtanggi ng grupo na makapasok ang mga pulis sa kanilang kampo at maisilbi ang warrant of arrest. Pero noong linggo ay binuksan sa media at otoridad ang Sitio Kapihan at pinayagang mag-inspeksyon ng pulis sa kanilang pasilidad. Nagsalita na ang China sa isyu ng paglalagay ng floating barriers sa Scarborough Shoal. Katwiran ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin, pumasok ang barko ng Pilipinas sa kanilang teritoryo nang walang paalam kaya nilagyan nila ito ng harang. Nanindigan pa si Wang na bahagi ng teritoryo ng China ang Huangyan Dao o Scarborough Shoal at iligal ang pagpasok dito ng mga barko ng Pilipinas kaya makatwiran lamang anya ang ginawa ng China Coast Guard. Nabatid naman ng mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc na palagian ang paglalagay ng floating barriers ng China tuwing dumadagsa ang mga Filipino fisherman sa lugar. Naging maayos ang unang araw ng test run ng Matatag Curriculum o K-10 program araw ng Lunes, September 25. Ayon kay Department of Education o DepEd Undersecretary at spokesperson Michael Poa, naging handa naman ang mga guro sa pilot implementation ng programa na ginawa sa 35 schools. Positibo rin ang pagtanggap ng mga mag-aaral maging ng iba pang guro. Iipunin din ng DepEd ang mga natatanggap nilang feedback para sa kaukulang adjustments upang maging mas maayos pa ang implementasyon nito. Nanguna ang aircraft pilots at iba pang kahalintulad na propesyon sa air transport industry bilang highest paying jobs sa 2022 Occupational Wages Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA. Lumalabas sa survey na ang average monthly wage ng isang aircraft pilot ay nasa 135,000 nitong 2022. Pumapangalawa naman ang software developers na naglalaro sa 70,000 bawat buwan ang sahod Habang ang mathematicians at actuaries ang pumapangatlo sa survey na may average wage rate na 69,000 pesos base sa insurance, reinsurance and pension funding. Ayon kay PSA Labor Standards and Relations Statistics Division OIC Chief Tintin Arriola, dating nanguna ang mathematicians sa nakaraang survey dahil naging pahirapan makakuha ng impormasyon sa sahod ng mga piloto noong pandemya. Ilan sa mga trabahong kabilang sa survey ay ang production supervisors and general foremen, applications programmers, specialist medical practitioners, statisticians, medical doctors o generalist medical practitioners, geologists at accountants na hindi bababa sa 45,000 pesos ang sahod bawat buwan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.